Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong yun, nang marinig ni Jesus ang pagkamatay ni Juan Bautista, siya'y sumakay sa isang bangka at nag-iisang pumunta sa isang ilang na lugar. Nang mabalitaan naman yon ng mga tao, sila'y lumabas ng bayan at lakad na sumunod sa kanya. Paglunsad ni Jesus sa dalampasigan, nakita niya ang napakaraming taong yaon. Nahabag siya sa kanila at pinagaling niya ang mga may sakit na dala nila. Nang dapit hapon ay lumapit sa kanya ang mga alagad. Sinabi nila, ilang ang puok na ito at malapit nang lumubog ang araw. Papuntahin na po ninyo sa mga nayon ang mga tao upang makabili ng kanilang makakain. Hindi na sila kailangang umalis pa, sabi ni Jesus. Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain. Sumagot sila, lilima po ang tinapay at dadalawa ang isda natin. Dalhin niyo rito, sabi niya. Pinaupo niya sa damuhan ang mga tao. Kinuha ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinagpira-piraso niya ang mga tinapay at iniutos sa mga alagad na ipamigay yun sa mga tao. Kumain silang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at sila'y nakapuno pa ng 12 bakol ng pira-pirasong tinapay. May 5,000 lalaki ang kumain, bukod pa sa mga babae at mga bata. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Hindi kailangang umalis sila. Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain. Ito po ang sinabi ni Jesus. Ang pagpapakain ni Jesus sa mahigit na 5,000 tao gamit ang 5 tinapay at 2 isda ay malinaw na patunay ng kanyang habag at kapangyarihan. Sa kabila ng pagod at pagnanais magpahinga, pinili niya pa ring maglingkod at magmalasakit sa mga tao. Ang himalang ito ay nagsisimula sa isang simpleng handog, maliit na pagkain na buong pusong ibinigay. Ipinapakita nito na sa kamay ng Diyos, kahit maliit ang ating maibigay, maaari niya itong paramihin upang maging pagpapala sa marami. Minsan, iniisip natin na wala tayong sapat para makatulong sa iba. Kulang sa oras, pera, o kakayahan. Ngunit hinihingi lamang ng Panginoon na ialay natin kung anong meron tayo, at siya ang magpapalago nito. Ang tunay na himala ay nangyayari kapag bukal sa puso nating ibinabahagi ang ating tinapay at isda sa kapwa.
Manalangin tayo. Panginoong Jesus, salamat sa paalala na sa iyo'y walang maliit na handog. Turuan mo akong magtiwala na anuman ang aking ialay, palalakihin mo ito upang maging pagpapala. Bigyan mo ako ng pusong handang magbahagi kahit sa panahon ng kakulangan. Naway sa aking simpleng kilos ng pagmamahal, makita ng iba ang iyong kabutihan at kadakilaan. Amen. Maraming salamat sa pakikinig sa salita ng Diyos. Naway ito ay maging liwanag at lakas sa iyong araw. Kung ikaw ay napagpala, pindutin ang like, i-share ito sa iba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga aral at pagninilay mula sa Bibliya. Pagpalain ka ng Panginoon.